We will replace
Pero guba na gyud na ilisan.
old. Kanay old to siya dahil loose na.
Dade. Dade.
Loose, ayaw na bumalik.
Dade.
Mm.
Dili pa siya naguba.
Loose. Palitan natin ng bagong ganito. Throttle. Ito, ayaw bumalik. Loose, palitan bago. So, ito na. Unscrew muna. Nice little technician. Hello. <laughs> Amigo. Ay, since whole assembly to, so palitan natin hanggang ang wire na to. So, nabaklas na po natin. Na-expose na yung wire. Ayan. Ito na siya. So, itong wire cover. Ayan. Tanggalin lang natin. Arrange. So, ito yung wire na yan hanggang dito. So, ito siya. Ito yung papalitan natin. Ito. Yan, yan, yan. Pinahirapan pa ako. Pasok. Okay. Ayos. Position na lang saan. Yan. Sabit niya siya dito. So, fix natin. Yan yung Allen screw dito. Yan siya. Yan. Pasok. Yan, may butas yan. Lagyan ng screw. Balik na siya. Hmm. Pana. Na. So, on lang natin, breaker. Ayos. So, nasira po yung grip natin after one thousand two hundred kilometers. So, bantayan niyo po ito. Palitan niyo kaagad dahil muntik na kami madisgrasya nito dahil nung pag throttle ko, ayaw bumalik. So, panay takbo niya. Buti naka-brake ako. So, yun lang po. Ingat kayo. Tsaka palitan niyo ito kung makasensa kayo na loose na siya. Okay?